Gusto mo bang kumita na mas malaki at zero commission? Dito ka na sa JoyRide M C Taxi. Ang dami pong nagtatanong sa akin kung extended pa rin daw po ba ang ating free two thousand top up, free Joyride jersey at free Joyride helmet cover. Yes po, extended pa rin po yun. Simula po ngayong araw hanggang September seven, Monday to Saturday, eight A M to five P M. So sa free two thousand top up na po yan ay lumalabas na zero commission po kayo hanggat hindi pa po yan nauubos. Malaking malaki na po ang inyong kikitain yan. So makakaipon po kayo niyan bago pa po maubos yung free two thousand top up, okay? Pwede po kayong mag-walk-in kahit saan Joyride office po. Saan-saan nga po ba yung ating mga Joyride office? Meron tayong Joyride office sa may Antipolo, meron tayong Joyride office sa may Vista Mall Taguig, second floor parking building. Meron din po tayong Joyride office sa may Vista Mall Las Piñas, second floor, Seven Star Avenue, Philam Life Village. At meron din po tayong Joyride office sa Cebu, sa may Cafe Igaw, Boat Compound, Barangay Nasipit, Talamban, Cebu City. At syempre, ang pinakabagong Joyride office natin dito sa Cagayan de Oro, uh, second floor, Lina Building, Capistrano, Avellanosa Street, Cagayan de Oro. Sa Manila office naman po natin ay Monday to Friday lamang po yun at close po tayo ng Saturday, okay? Huwag niyo pong kalimutan dalhin ang inyong mga requirements katulad po ng N B I clearance, barangay clearance, O R C R, at professional driver's license, okay? At kung expired naman po ang inyong N B I clearance, kahit yung resibo lamang po muna na binayaran po ninyo online renewal ay pwede na po yun at to follow na lang po yung ibang requirements na wala po kayo. At kung ang problema mo ay O R pa lang yung nirelease po sa inyo at wala pa yung C R, ay okay lamang po yun basta meron pong kasamang sales invoice. Okay? At para naman po sa mga motor na tinatanggap po natin sa JoyRide M C Taxi ay two thousand sixteen up year model at one hundred ten c c up to one hundred sixty c c. Okay? So pwede po yung mga China brand na motor, wag lamang po yung mga pang-enduro at mga pang-sports bike. At sa edad naman ay twenty years old hanggang fifty-five years old. At kung ikaw ay fifty to fifty-five years old, kailangan nyo na po ng fit to work certificate. At sa motor po ninyo na hindi po nakapangalan sa inyo yung O R C R, halimbawa po sa kamag-anak po ninyo, sa girlfriend po ninyo o asawa po ninyo at kung ano man, ay kailangan nyo po mag-provide ng authorization letter galing po sa may-ari na may kasama pong tatlong signature at dalawang two valid Xerox I D, okay? At kung ang motor mo naman po ay nakuha mo ng second hand sa kasa, kailangan mo lang po ng repo sales receipt. At kung yung motor mo ay nabili mo sa tao lamang, ay kailangan po ay naka-close deed of sale o nakanotaryo po yung papel ng motor. At teka lang, dahil may bonus pa. Dahil kung ikaw ay mayroong insulated bag at kahit anong kulay yan, pwede po kayong magpa-activate sa Joyride Delivery. So mag-avail na lamang po kayo ng Joyride Bag Cover at ma-activate na po ang inyong delivery. Meron na kayong JoyRide M C Taxi, meron na rin po kayong Joyride Delivery at Joyride Pabili. So extra kita din yan at extra income po yan. Okay? So yun lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga idolo. Sana po ay mag-iingat po tayo lagi sa bawat biyahe natin.